Tinolang manok ala Cheng.
Char, feeling chef today.
Hindi man ako expert sa pagluluto pero ito naman ay diskarteng akin lang. Char. Feel ko lang talaga magluto today dahil nga andyan nga si Papa, so gusto kong humigop ng sabaw. O, meron namang manok sa ref. O di. Ayun na nga, kinuha ko na tapos nilublob ko na sa tubig. Tapos nag-add-add ng mga ingredients, basic ba basic tulad ng sibuyas, bawang, luya, ganun lang.
Feeling yarn. Feeling professional.
O di ba? Ang dali-dali. Mm, tapos hiniwa ko na yung manok ng pakunti-kunti para mag-budget sa atin, magkasya.
Budgetin lang natin, day, dahil hindi naman tayo mayaman or singyaman ng iba dyan.
O yan, hiniwa ko na nga itong sayote dahil ayaw ko na
nung papaya that time kahit na pampagatas yun.
Yun ba, basic. Tapos igisa-gisa mo na lang. O iyan na, halo-halo. Ito lang kasi ang napakaganda dahil gusto ko nang magsabaw talaga. Gusto kong humigop ng sabaw. Ako kasi yung taong um, gusto laging may sabaw bawat kain. Eh kahit nga na yung ano lang eh, kahit pritong, prito or pinirito na ulam eh, kailangan ko pa ng Milo or pantulak, ganun. Kasi mahilig po talaga ako sa sabaw. Pero this time kasi andito si Father Dear at favorite niya lagi may sabaw. Kaya naisipan kong lutuan si Father. Nung bata pa kasi ako, parang prinsesa, char. <laughs> Oo, dahil nga pagising namin, may nakaluto na, may nakahandang pagkain na sa lamesa. So gigisingin na lang kami para maligo. Gag- Gagawa ng gawaing bahay, like for example, maglalampaso or maghugas ng mga kung ano-ano dyan. Ba, pero yung pagkain, si Father lahat. Ang
Isipin mo ba naman hanggang high school, nilulutuan ka pa ng pudra mo? <laughs> Wow!
Kaya pagdating sa ulam, si Papa talaga ang naiisip ko lagi. Yung taste ni Papa. Dahil si Father lahat nakatoka yan. Tapos kung kakanin naman, ay si Mother, syempre, di yan pahuhuli. Sa totoo lang, basic lang ang alam ko sa pagluluto. Yung prito, yung mga ganun, itlog, mga ganyan lang. Pero yung mga iba't ibang klaseng putahe, ay naku, hindi ko po alam yan. Ngayong twenty nineteen ko lang nalaman yan, yung nag-focus na ako dahil wala na magluluto sa akin. Eh, syempre, magugutom yung
Noon, ipagawa mo na lahat sa akin, wag lang pagluluto. Eh ngayon,
Pwede, pwede na dahil matututo na tayo sa YouTube.
At ito yung pinakamasarap na moment, yung natikman na rin ni Father yung pagluluto ko, yung niluto ko. O diba? Napakasarap talaga. Thank you.
Kain po tayo. Salamat sa panonood.